Taon-taon, marami sa atin ang laging kinukumpleto ang mga misang pamasko. Pero alam niyo ba ang alamat ng isang Italianong Pransiskano na nagdala sa atin ng pinakaunang Misa de Aguinaldo?
Ayon sa alamat, noong 12 siglo, isang grupo ng mga misyonero ang nagawi sa may baybayin ng Pangasinan sa pangunguna ng isang paring Pransiskano, si Padre Odoric de Perdenon. Kinaibigan nila mga katutubo at matapos magtayo ng isang krus ay inumpisahan kaagad ni Padre Odoric ang pagtatanghal ng unang misang pamaskong tinawag niyang Natale. Hindi lang isang magarbong selebrasyon kundi isang espiritual na tradisyon.
Yan ang Misa de Aguinaldo, simbolo ng malalim na pananalig sa Diyos ng bawat mananampalatayang Pilipino. Maligayang Pasko po.